Magandang araw ka S M S. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay dito sa ating podcast, Ang Sabihin Mo Sa Akin. Marami na tayong nasasagot ng mga tanong sa buhay ng ating mga followers o sa mga nagsesend sa atin ng mensahe. At sa araw na ito, pag-uusapan natin yung paggawa ng desisyon. Ano nga ba ang dapat sinusunod? Intuition? Guts? O yung ating logic? Para sa mga nahihirapang magdesisyon sa kahit na anong bagay, ang episode na ito ay para sa inyo. Ito po ang podcast kung saan ang mga bagay na hindi madaling sabihin, pwede ninyong i-share sa akin. Ito po ang S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Mga ka-S M S, pakinggan natin ang kwento o ang tanong ng ating ka-S M S ngayon. Hindi nagpakilala o nagbigay ng codename ang ating ka-S M S. Pero ito ang sabi niya, Father Franz, paano po malalaman if what you're hearing is the Word of God? There are many times when we are facing problems o in the midst of decision making ay tinitimbang natin ang mga pros and cons. Ngunit meron ding mga times that we just go by intuition. So, is it logic o gut feel? Nasasabihan po ako na superman hid ako, halatang nanliligaw na, hindi ko pa rin alam. Sadyang mahina ang antena ko sa lahat ng bagay na may kinalaman sa puso. Ah, love life kaya itong tinatanong mo? <laughs> Anyway, kaya hindi ko rin magets ang mga senyales ni Lord sa aking dasal. Sabi nila matimbang ang kutob at yun ay maaaring whisper ni Lord sa atin to take that direction. Pero karaniwan para sa sariling understanding, logic talaga ang umiiral. I have made loads of mistakes in my life following my intuition. At ganun din po ang kapag logic ang ginagamit. I pray and thank the Lord every day for the tremendous blessings I do not even deserve. And before making any major decision, nagdarasal po ako to ask Him always to guide me. Kaso lang po, whether logic o intuition ang ginagamit, feeling ko ay may pagsisisi pa rin sa huli. Maraming salamat sa pagpapadala ng iyong kwento at sa mahalagang tanong mo na maaaring tanong din ng marami sa mga ka-S M S natin.
Siguro, ang tanong ay ito. Intuition o logic? Ano ang gagamitin sa pagdedesisyon? Una, linawin natin. Kapag sinabi nating intuition, ito yung sinasabi mong kutob. At pag sinabi nating logic, ito yung sinasabi natin na pinag-iisipan mo o tinitimbang mo yung mga at stake o yung mga bagay na nakapaligid dun sa problema. Para sa akin, hindi siya or. Para sa akin, and siya. Hindi, hindi ka mamimili kung logic o intuition, kundi ang parehong intuition at logic ay may naiaambag sa paggawa ng desisyon. Pero alam mo, para sa ating mga Kristiyano, ang pagdidesisyon ay hindi natin tinatawag lamang na logic o intuition. Ito'y tinatawag nating discernment. Balikan ninyo ang mga nakaraang episode natin at marami na rin akong sinabi tungkol dito. Ang discernment ay isang proseso ng paggagawa ng desisyon na nakaugat sa pananalangin. Ang kalooban ng Diyos ay tinutunto natin sa pamamagitan ng mga tanda na ibinibigay sa atin, hindi man natin ito hiningi o ito man ay hiningi natin. Dahil kahit hindi naman natin hingin ang mga tanda, para tulungan tayo ng, des- ng Diyos na magdesisyon, ibibigay niya yon, lalo na kung para sa ikabubuti natin ito. Kaya, makinig lang po kayo sa podcast natin ngayon at sa episode na ito. At kung gusto po ninyong balikan yung mga previous episodes natin about discernment, pwede nyo po yung balikan. Ngayon, mabuti na ang desisyon ay pinag-iisipan. At sa pagdedesisyon, napakaganda na isinasaalang-alang mo ang kalooban ng Diyos. Pero kagaya ng palagi kong sinasabi, ang kalooban ng Diyos ay hindi isang bagay na ibinubulong niya sa ating tainga o ipinagsisigawan niya sa pamamagitan ng mga kakaibang mga tanda ng mga mahimalang mga bagay na maaari nating maranasan. Dahil kuminsan, ang boses ng Diyos ay very subtle. Kuminsan, ang mga signs na ibinibigay niya sa atin ay napaka-ordinaryo na hindi natin masyadong mahahalata. Kaya napakahalaga ang isang ang, ang sensitibong pakikiramdam o ang sensitibong um, kaya napakahalaga ng sensitibong pakikiramdam, sensitibong paningin o sensitibong pakikinig sa maaaring kilos o boses ng Diyos sa maraming mga bagay na nangyayari sa inyong buhay. Sitwasyon po, sa mga sitwasyon ng buhay natin, maaaring mangusap ang Panginoon. Pwede rin siyang mangusap sa pamamagitan ng ibang tao. Pero magpa-propose ako ng ilang mga considerations para sa iyo sa anumang desisyon na gagawin mo na Kung tutusin, para itong logical sequence o methodology kung paano gagawa ng desisyon. Pero para sa akin, ito yung sa karanasan ko, yung ginagawa kong batayan sa anumang desisyon na ginagawa ko. Una, tandaan mo na hindi naman lahat ng desisyon kailangan pag-isipan ng matagal. Kung nagugutom ka, kumain ka. <laughs> Kung ikaw ay may gagawin at kailangan mo nang gumising, gumising ka. Hindi mo na kailangan pag-isipan yon. Alam mo, sa mga bagay na ang pagpipiliin lang natin ay yung mabuti at masama, madaling mamili eh. Hindi mo na kinakailangan pag-isipan ng matagal. Kung alam mong mabuti ang isang bagay, gawin mo. Kung alam mong masama ang isang bagay, eh huwag ka nang magdalawang isip, huwag mo nang gawin yon. Pero kung minsan nalilito tayo, mas madalas pala nalilito tayo sa mga bagay na parehong mabuti o kaya naman ay mabuti at mukhang mabuti. Sa Ingles, yung truly good and apparent good. At dito kailangan maging matalas ang iyong pandama at maging matalas ang iyong isip para malaman kung ito ba talaga ay mabuti o mukha lang mabuti. At ano ang gagamitin natin dyan para, para masubukan niyang mga ganyang options? Una, tanungin mo muna sa iyong sarili kung parehong good options ito, pagka parehong mabuti yung desisyon, kapag parehong mabuti yung pagpipilian, tanong mo muna sa sarili mo, alin sa dalawang ito ang mas akma sa iyong pagkatao o sa iyong sitwasyon? Halimbawa, ikaw ay um, relihiyosong tao at nakikita ko naman sa nakikita ko naman sa iyong um, sulat, sa iyong pagkukwento na ikaw mahalaga para sa iyo, ah, malaki yung puwang ng faith sa puso mo bilang iyong values, no? At siguro kung may pagpipilian ka, halimbawa na kung sa manliligaw man ito dahil nabanggit mo, sino ang pipiliin mo sa dalawang manliligaw? Yung isang taong pareho kayo ng values o yung isang taong taliwas sa value mo? Siguro, mainam na iakma mo sa pagkatao mo yung uh, pagpipilian mo. O kaya naman, halimbawa, in-invite ka sa isang uh, gathering kung saan ikaw ay kailangan kumanta. Alam mo sa sarili mo na, na hindi maganda ang boses mo. E de syempre, hindi mo napipiliin yon na pumunta ka doon o mag-participate ka doon. Pero kung alam mo sa sarili mo na maganda yung boses mo at pwede mong gawin yung pagkanta, akma yon sa pagkatao mo, kaya pwede kang magdesisyon in favor of that. Diba? So una, isaalang-alang mo anong choice o anong option ang mas akma sa iyong pagkatao. Pangalawa, medyo nahapyawan ko na din ito.
Check your faith and your values. Nakikita ko, kagaya ng sinabi ko kanina, na mahalaga pa para sa iyo ang pananampalataya mo. Kaya hindi ka pipili ng isang option na alam mong taliwas sa pananampalataya mo. Maraming mga non-negotiable sa ating pananampalataya. Halimbawa na, yung pagiging sagrado ng buhay ng tao, yung sanctity ng marriage. So, kapag may manliligaw sa iyo na alam mong may asawa, bakit mo papatulan? Diba? That's against the sanctity of marriage. Kung merong lalapit sa iyo na ang magiging bunga nito ay pagtalikod mo sa ating pananampalataya o kaya pag-violate sa buhay ng ibang tao, bakit mo pipiliin yon? Diba? So, kung against sa, um, sa faith mo, bakit mo pipiliin yon? Pangalawa, yung values mo. Ang values natin ay hindi lang naman pananampalataya. Pwedeng yung values mo ay tungkol sa the value of excellence at work, or mahalaga para sa iyo yung, yung isang tao na malawak ang pangunawa, isang tao na malawak ang pag-iisip, di ba? O kaya mahalaga para sa iyo yung excellence. Kaya kung halimbawa mamimili ka ng trabaho, hindi ka pipili ng trabaho kung saan uh, magiging mediocre ka lang o hindi magiging, hindi mo mamamaximize yung sarili mo. Siyempre, kung mahalaga para sa iyo ang excellence, ang pipiliin mo isang working environment na mas matutulungan ka uh, na maging excellent o may room for your excellence. So kapag napasok ka sa isang grupo o isang kumpanya na hindi conducive for that excellence that is a value for you, so might as well leave it. Kasi hindi ka mag-grow dun eh. Diba? Kasi yung values mo ay hindi nagtutugma sa values ng company o nung circle kung saan ka nandoon. No? And it's the, the, the same is true with friendships, no? Hindi mo palagi mai-impose yung sarili mong standard sa kanila. So if you are not growing with them, then you can just leave them. Not because you hate them, but because you're not growing with them. But leaving them does not mean you hate them. Leaving them uh, just means that kailangan mong lumago as a person. And if you they are dragging you down, if the company is dragging you down, or whatever you are, wherever you are, if that situation is dragging you down, then go out of that situation. So, sa ganun mo titingnan yung gagawin mong desisyon. And surely, um, perhaps makakatagpo ka ng consolation sa ganong desisyon. At panghuli, siguro, mahalagang isaalang-alang. So, kung hindi mo gustong ma-offend si God, kaya faith-based yung decision mo, mahalaga din na yung desisyon ng gagawin mo ay hindi rin naman makaka-offend sa ibang tao. Ito yung usual na ginagawang um, uh, katwiran ng mga tao sa mga ginagawa nila na totoo din naman, yung wala kang tinatapakang ibang tao. Your right ends when another, eh, anong tawag doon? Ang karapatan mo ay may hangganan. Kapag ang matatapakan mo na ay karapatan ng ibang tao, hanggang doon na lang yon. Kaya kung gagawa ka ng desisyon, siguraduhin mo na wala kang taong maaargabyado o walang karapatan ng ibang tao na matatapakan ka. In short, always care for the common good. Always consider the common good. Kung ano yung ikabubuti ng lahat, hindi kinakailangan palaging mapagbigyan mo ang sarili mo. May pagkakataon na kailangan mas piliin mo kung ano yung ikabubuti ng ibang tao. Halimbawa, yung simpleng pagtatapon ng basura, di ba? Hindi natin yan gagawin na magtatapon ka ng basura kahit saan dahil alam mo na pwedeng may ma-affect. Hindi ka basta-basta magtatapon ng basura kahit saan dahil alam mo pwedeng may maapektuhan na community, lalo na kung binabaha sila. So, yun. Alalahanin mo na dapat ay palagi kang merong consideration sa kapakanan ng ibang tao o dun sa common good. Kaya pagka meron ka pagpipilian na dalawang good option, para sa akin, ang mas dapat mong piliin ay yung hindi lang ikaw ang makikinabang, kundi yung mas maraming tao ang makikinabang mula sa desisyon na yon. Kaya nga naalala ko dito yung sinabi ni Pope Francis na resignation is a noble option. May mga pagkakataon na hindi mo kailangang ilaban ang lahat ng bagay. May mga pagkakataon na mas mabuti pang isuko mo na lang if it is not worth fighting for, at kapag ang isang bagay ay mas maraming damage ang magagawa sa mas maraming tao, di baling uh, isuko mo na lang. For example, kung alam mo namang you are not doing well in that work dahil hindi naman talaga yon uh, fit para sa'yo, then leave that work kaysa maapektuhan mo yung ibang mga katrabaho mo na, sorry to say ha, in quotation marks, na baka nagiging pabigat ka na lang, no? Kaya nga, si Pope Benedict, kung matatandaan mo, kung kilala mo siya, kahit siya yung Pope, uh, he opted to resign. Dahil para sa kanya, yun yung pinakamagandang desisyon na gawin dahil mas kailangan ng simbahan ang mas bata pa sa kanya na mas may kalusugan at mas may kapasidad na makapagdesisyon para sa mga mahalagang bagay para sa simbahan. So, uh, ganun siya. Kailangan kilala mo ang sarili mo, kailangan alam mo yung values mo, at kailangan may pakialam ka sa ibang tao. Yang tatlong yan ang napakahalagang consideration kapag gumagawa ka ng kahit na anong desisyon.
Pero ito yung bilin ko sa'yo. Don't expect, don't ever expect that your decision will be perfect. There is no such thing as a perfect decision. Dahil kapag ikaw ay nagdesisyon, kapag may pinili ka, may tinatalikuran ka. Tandaan mo yan. At pag may tinalikuran ka, hindi mo yan basta-basta mababalikan. Kaya, dapat maging handa ka sa kung ano man yung magiging outcome ng desisyon mo. Maganda man ito o pangit. Pero nais kong iwan sa'yo yung sinabi ni Saint Paul sa kanyang letter to the Colossians, chapter three verse seventeen. Sabi niya, "And whatever you do, whether in word and deed, do it in the name of the Lord Jesus, giving thanks to the, to God the Father through Him." Ang sabi ni San Pablo, kapag nagdesisyon ka, gawin mo ito sa ngalan ng Panginoon. Ano ang ibig sabihin nun? Kapag ginawa mo ang isang bagay sa ngalan ng Panginoon, you do it for Him, hindi ka magiging padalos-dalos sa pagdedesisyon mo. Kapag ginawa mo ang isang bagay para sa Panginoon, hindi mo lang yan ginagawa para sa sarili mo, kaya yung accountability mo ay sa Diyos din. At ang Diyos, dinadamay mo sa desisyong ginawa mo. Hindi para sisihin siya ha, kundi para malagay sa isip mo na kapag ka ito ay, itong desisyon na ito ay ginawa mo sa ngalan ng Panginoon, ito man ay pumalpak, ibig sabihin, nire-redirect ka ng Panginoon sa mga mas mabuting bagay para sa iyo. At kung minsan yung paggawa mo ng desisyon at ito'y pumalpak, ito yung sign na hinahantay mo mula sa Panginoon na hindi pala yan yung dapat na desisyong ginawa mo. And dahil hindi mo na mababalikan yung desisyon mo, ang ibig sabihin nito, sa susunod, yung mga desisyong gagawin mo ay hindi mo na dadalhin doon sa direksyon na unang ginusto mo, kundi dapat mo na itong dalhin sa ibang direksyon dahil yun yung mas makabubuti sa iyo. Dahil yun ang landas na tinuturo sa iyo ng Diyos. Minsan, ipinapakita sa atin ng mga Panginoon na Minsan, ipinapakita sa atin ng Panginoon na mali ang ating mga desisyon para mas mapili natin yung tamang option. Dahil if this option failed, the other option might be the option that God wills for you. Kaya ang pinakamahalaga, magdesisyon ka kahit na ang kahihinatnan nito ay pangit o maganda. Sabi nga ng isang kaibigan ko na naging valedictorian sa Ateneo sa kanyang valedictory speech, mangahas mabigo. Subukan mo. Kapag nagdesisyon ka, maaaring tama, maaaring mali. Pero sa anumang desisyon, lagi itong papunta sa tama kapag pinakinggan mo ang boses ng Diyos na nagsasabing yung maling desisyon mo, hindi mo na dapat ulitin. Na dapat ay yung ibang direksyon na ang piliin mo dahil yon ang kalooban ng Panginoon. Kaya nga, Hindi mo rin pwedeng hintayin lang kung ano yung mga signs na hinihintay mo para makapagdesisyon ka. Kuminsan kasi, uh, dinedepende na natin sa Diyos yung desisyon natin. Nasabi ko na rin ito sa podcast natin sa mga unang, naunang episode. Hindi natin pwedeng ipedepende sa Diyos ang ating pagdedesisyon. May binigyan niya tayo ng isip, binigyan niya tayo ng pandama, binigyan niya tayo ng puso para balansehin ang mga bagay-bagay. Magdesisyon tayo, and after making our decision, the Lord will reveal if this decision is according to His will or not. Kailangan magdesisyon ka muna. Yan ang discernment. At syempre, panghuli, para ang lahat ng bagay ay maialay mo sa Diyos at para ang lahat ng bagay sa buhay mo ay patnubayan ng Panginoon, lalo ng paggawa mo ng desisyon, magdasal ka palagi, hindi kapag ka gumagawa ka lang ng desisyon. Minsan kasi nagdadasal lang tayo kapag ka meron tayong tanong sa Panginoon. Pero hindi eh, kahit wala kang tanong, kahit magpapasalamat ka lang, magdasal ka palagi. Isa sa mga mahalagang dasal para sa akin ay yung bago matulog. Kasi doon na-appreciate ko lahat ng nangyari sa maghapon at sinusubukan kong tingnan paano kumilos ang Panginoon sa buhay ko. At alam mo, pag nakita mo na ang mga galawan ng Diyos sa buhay mo, sa susunod hindi ka na mahihirapang magdesisyon kasi nagiging automatic na sa, para sa iyo dahil alam mo na ang pattern ng Panginoon kung ano yung kanyang kalooban. Kaya napakahalaga na nagdadasal ka, hindi lang kapag may kailangan kang desisyonan, kundi ipagdasal mo, ipagpasalamat mo lang yung mga bagay na nagyayari sa maghapon. Because when you appreciate the reality of your life, and if you will try every day to ask or to seek God's hand in everything that is happening to you, kapag hinanap mo kung ano ang ginagawa ng Diyos sa buhay mo araw-araw, matitrace mo kung ano yung kalooban ng Panginoon. At sa susunod na gagawin mong desisyon, hindi ka na masyadong mahihirapan. Kasi kahit papaano, yung karunungan ng Diyos ay naa-absorb mo na. So, always uh, root yourself in prayer. At syempre, napakahalaga din ng mga sakramento. Kapag nagsisimba ka, naririnig mo ang salita ng Diyos at tinatanggap mo ang biyaya ng katawan at dugo ng Panginoon. That is the wisdom of God incarnate. Ang wisdom of God na pinapahayag sa salita ng Diyos ay the same wisdom na tinatanggap mo sa katawan at dugo ng Panginoon sa misa. Kaya mahalaga din palagi kang magsimba. At minsan mahalaga din na yung wisdom marinig mo sa ibang tao. Kaya mahalaga na meron ka ring spiritual director o kaya naman ay regular confessor. Kapag nangumpisal ka at pag inamin mo ang mga kasalanang nagawa mo sa Panginoon, nandun yung biyaya ng karunungan ng Diyos na makita kung ano yung mali at kung ano yung tama, and therefore it will guide you to make better choices next time. So, wag mong palalampasin ang isang buwan uh, na hindi ka nakapagkukumpisal o hindi ka nakapagkokonsult sa spiritual director. At ang bawat linggo, sana ay palagi kang makapagsimba at tanggapin mo ang katawan ng Panginoon at makinig ka sa kanyang salita. Yan ang magpapatalas ng iyong uh, sense of discernment. Yan ang makakatulong sa iyo sa pagdidesisyon sa mga susunod na pagkakataon. So sana nakatulong ako sa iyo. Sana yung mga sinabi ko ay nagme-make sense sa iyo. At sana sa mga susunod na gagawin mong desisyon, and I am praying for you, ay mapili mo hindi lang kung ano yung ayon sa gusto mo, kundi kung ano yung ayon sa gusto ng Panginoon. And once again, I would like to appreciate you that you are using not only your mind and heart in making your choices, but most of all, you want to use your faith in order for you to make sound decisions. Ayan, maraming salamat sa iyo. So para sa lahat ng ka-S M S natin na may pinagdadaanan na ganitong sitwasyon na hirap magdesisyon, ang panalangin na ito ay para sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, Ikaw po ang bukal ng karunungan at nagpapasalamat po kami dahil kami ay binigyan mo rin ng karunungan at ng kalayaan na magpasya para sa aming buhay. At salamat, Panginoon, sa iyong salitang nagbibigay buhay at sa inyong salita na gumagabay sa amin sa mga landas na aming tatahakin sa mundong ito. Nawa, Panginoon, ay palinawin mo ang aming isip, gayon din ay patalasin mo ang aming pandama, palakasin mo ang aming pandinig upang ang iyong kalooban para sa amin ay aming matalunton at kami ay mapatnubayan ng iyong banal na kalooban sa anumang desisyon na aming gagawin. Pinagdarasal ko po sa iyo itong aming letter sender ngayon na sana anumang desisyon yung gagawin niya sa, lal- sa kasalukuyan o sa hinaharap, nawa ito ay matanggap niya, naway matanggap niya ang anumang kahihinatnan nito at gayon din ang lahat ng mga nakikinig sa amin, Panginoon, naway bigyan mo ng isang pusong matatag upang um, matanggap nila ang anumang kahihinatnan ng kanilang desisyon at gayon din ang bukas sa isipan upang matuto sila mula sa mga desisyon na ito. Ang lahat na ito'y dinadalangin namin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Muli ako po si Father Franz Dizon at inaanyayahan ko kayo na patuloy na sumubaybay dito sa ating podcast. Maaari po ninyong mapanood ang mga maiikling version ng podcast, ang mga takeaways natin sa podcast na ito sa ating pong content sa social media, ang S M S Pop or A Piece of Podcast. At ito po ay mapapanood ninyo sa ating Facebook page at sa ating pong YouTube channel. Kaya po sana ay mag-subscribe kayo sa ating YouTube at gayon din naman ay mag-follow kayo sa ating mga social media platforms sa Instagram, sa Facebook, sa Twitter at sa TikTok. So, Wag po ninyong kalimut at At kung kayo po ay na-inspire ng episode na ito, mainam na i-share ninyo ito sa inyong mga kakilala o itag po ninyo sila sa comment section. Ano sa palagay ninyo? Ano po ang ginagawa ninyo kapag kayo ang nagdidesisyon? I-comment lamang ninyo yan, baka may matutunan din kami mula sa inyo. At syempre, kung kayo din na may, may tanong o kwento na gusto ninyong i-share, pwede po ninyong i-fill out ang Google Form dyan sa ating description at sa comment section. Muli, ako po si Father Franz Dizon na nagsasabi sa inyo na walang per- Ako po si Father Franz Dizon na nagsasabi sa inyo na walang perpektong desisyon. Pero saan man tayo humantong, tiyak na may direksyon na ibinibigay ang Panginoon. At ito po ang podcast kung saan ang mga bagay na hindi madaling sabihin, pwede mong i-share sa akin. Ito po ang S M S. Sabihin mo sa akin.